Salamat ah, sinamahan mo ako para ibalik tong wallet niya.
Teka, paano mo nalaman yung address niya?
Nakita ko doon sa I D niya.
Oh, ba't di mo na lang ipa-deliver?
Eh kasi may cash to tsaka mga card. Baka mamaya kung mapano pa, di ba?
Sus, gusto mo lang yata siya makita eh.
Pati ba ikaw ganyan tingin sa akin? Kaya nga kita pinakiusapan eh. Gusto ko ikaw mag-abot nito sa kanya. Hindi na ako magpapakita.
Kasi kailangan pa ibalik.
Kasi yun yung tama. Tsaka napangako ko na to sa kanya eh. Tara na. Tara, dali.
Okay.
Dali na.
Okay, demanding.
Sino ba yung Miss D na yan? Saan ba siya? Gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang makilala.
Can you relax? Yan ang hirap sa'yo, ang O A O A mo. Lahat na lang binibig deal mo eh. Lahat dinadaan mo sa ganyan. Buti pa si Mommy D, she's so cool.
Don't you dare compare me to that woman.
Why? You don't even know her.
Kaya nga gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang makilala. Gusto ko malaman kung sino yung Miss D na yan. Sino si Mommy D?
No need to make a scene, madam. I am here, Divina Williams, also known as your daughter's Mommy D.
Pwede ka bang mabala?
Anong kailangan mo?
Yung nagpapabigay.
Kanino galing?
Kay Princess.
Nasaan si Princess?
Wala siya. Kaya ako na lang inutusan niya.
Teka, paano niya ito nakuha sa magnanakaw?
Taga-preso kami. May connection kami sa loob.
Tama, ikaw nga yung dalaw ni Pusoy.
Teka, sino si Pusoy?
Isa yun sa kaibigan kong inmate.
Paano mo pala natutunan yan?
Doon kasi sa amin palaging may emergency.
Teka, ano ka ba sa inyo?
Supervisor jail guard yung tatay ko.
Kaya pala kilala mo talaga yung lalaki ng budol sa akin kanina.
Dumalaw kasi yun sa isa sa mga inmate.
Nasaan si Princess? Gusto ko lang magpasalamat sa kanya.
No, wag na, wag na. Okay na yan.
Princess!
Hoy!
Princess!
Hoy, bumalik ka dito!
Ikaw? Ikaw si Mommy D?
I said it once. I'll say it twice. Yes, the one and only.
Una, ako yung biniktima mo. Tapos ngayon naman yung anak ko. Ano bang ginagawa mo sa kanya? Bakit mo siya pinapainom? Alam mo naman minor de edad siya.
Bakit ba ang nega mo?
Yama, chill.
Don't tell me to chill dahil kilala ko tong babaeng to.
How?
Yan ang mga naman, Libby. It's such a small world. Co-worker ko yung mommy mo nung flight attendant kami. Sasabihin ko ba sa anak natin yung nangyari sa atin? Sa atin ni Raymond?
Wala kang sasabihin dahil wala kang karapatan. Anak ko lang ang anak ko. She is my daughter and will never be yours.
<laughs> Relax. Ayaw mo ba yun? Madami nagmamahal sa anak mo, right?
At anong pagmamahal ang ibibigay mo sa kanya, ha? Na magkagaganito siya, maging pariwara? Stop mothering my daughter because you will never be one!
Kung mabuti ka sanang ina, then I wouldn't have to!
Huwag mo husgahan ang pagiging ina ko, ha?
Ay! Kala mo kung sino ka, you will never be better than me!
I will never be like you! Dahil masama kang tao! Libby, let's go! Tara na! Let's go!
Hindi, hindi aalis si Libby. Dito lang siya hanggat gusto niya.
Ako ang ina at wala kang magagawa!
Sabi ng ah! Kayo aalis! Kasi! Aray! Ang kulit-kulit mo!
Princess, teka lang! Princess! Princess! Uy, teka lang! Salamat sa ginawa mo.
Wala yun.
Bakit ayaw mo na makipagkita sa akin?
Tinatanong pa ba yan? Ayoko na ng gulo.
We can still be friends.
Ayaw nga ng tao eh.
Kasi, pwede ba pabayaan natin siya?
Makulit ka kasi.
Kanina ka pa.
Uy, tama na.
Sino ka ba?
Best friend ako ni Princess. Eh, ikaw, ngayon ka lang dumating dito ha. Akala mo kung sino ka.
Yun naman pala eh. Best friend ka lang. Hindi ka niya boyfriend. So huwag ka maangas.
Uy, ikaw yung maangas.
Uy, tama na, Onse!
Aray! Kulit mo! Nananadya ka talaga, ha? Ah! Ah! Ah!
Ang sabihin mo, praning ka! Buti kami nagmamalasakit sa anak mo eh!
Hindi ko kailangan ng malasakit mo!
Masyado kang epal.
Sinong epal sa atin? Ikaw nga itong walang pakialam eh. Alam mo na nga selosa yung girlfriend mo, hinaharas mo pa to si Princess.
Ano ba? Tumigil nga kayo.
Hindi ko hinaharas si Princess!
Ayaw mo siyang tigilan.
Ano sa'yo ngayon?
Kung wala kang concern sa kanya, ako meron.
Onse, tama na sabi.
Bakit ikaw lang ha?
Hmm? Ano?
Ha? Ikaw lang.
Onse, tama na. Onse!
Ano?
Angas ka.
Anong problema, bro?
Wala.
Ginugulo ka ba neto?
Huwag na natin palakihin to, please. Aalis na lang kami. Onse, tara na. Tara na!
Mom! Kaz! Hala, Misty! Oh my God! Mommy D, are you okay? Misty! Misty!
Ah! Kaz! Hindi ko na Okay ka lang?
Are you okay?
Nabali ko yata. Ah! Ah! Sandali! Naku, dahan-dahan. Ah! Teka lang. Ah! Dali, dahan-dahan. Dali, dali natin ah! sa clinic.
Kaz! Are you okay?
Ah, saan mo sa Okay lang ako. Bumalik ka na sa loob. Huwag niyo ako intindihin. I'm okay.
I'm hurt. How could you do this, Ma?
Ano, hindi ko sinasadya.
Sana hindi ka na pumunta dito. Dapat hindi ka na lang naggulo.
Bibi.